Anak nang, kita mo nga naman, oh. Samantalang nagpapakahirap sa trabaho ang anak ko. Tapos itong taong to. Hoy, Jacob! Jacob!
Kayo pala, ma. Kanina pa po ba kayo?
Oo, kanina pa kita pinagmamasdan. At anong mga ito? Huwag mo sabihin hinihintay pa ng mga yan ang anak ko.
Ay, salamat. Natapos ko na lahat ng gawaing bahay. Wala nang gagawin mamaya ang mahal ko. O ma, kayo po pala. Tuloy po kayo.
Nasaan si Rose?
Naku ma, pauwi pa lang po yun galing trabaho.
Hapon na. Hindi mo ba siya sinusundo pag umuwi siya?
Hindi po ma, siya po ang may gustong wag ko na daw siyang sunduin. Total, isang sakayan lang daw po.
Mas maganda pa rin na sinusundo mo siya. Baka mamaya kung ano pang mangyari sa kanya sa daan.
Ma, ano na naman yung tinatanong mo kay Jacob?
Ay nako anak, alam niyo naman gustong gusto ko na magkaapo, di ba?
Ay nako, si Mama talaga. Magkakaapo din po kayo sa tamang panahon.
Ay nako, eh kailan pa? Pag hindi ko na kayang kargahin ang magiging apo ko.
Hayaan niyo po ma, malay niyo po, sa susunod na buwan, may sorpresa na kami sa inyo.
Oo nga po, Ma. Tsaka wag niyo naman po kami minamadali. Napipressure po kami.
Hindi nakakatawa yung sinabi ko ah. Seryoso ako. Isa pa, paano kayo makakabuo? Kung ikaw, Rose, palagi kang pagod. At ikaw naman, Jacob, palaging ikaw ang nandito sa bahay. Parang baliktad yata.
Ma naman, wag naman po kayo magsalita ng ganyan.
Anong gusto mong gawin ko? Matuwa ako. Dahil ikaw ang nagtatrabaho at yung asawa mo ang naiiwan dito sa loob ng bahay.
Nag-a-apply naman po ako ma, naghihintay lang ako ng tawag.
Naghihintay ka ng tawag. E paano pag hindi ka matawagan? E di wala din.
Ma naman, tama na. Nakakahiya naman po kay Jacob.
Kilala mo naman ako, Rose. Ang ayaw ko sa lahat ay yung taong tamad.
Ma, ano ba? Pwede ba?
Ah, ma, maiwan ko po muna kayo ni Rose. May gagawin pa po ako.
Tignan niyo yung ginawa niyo, Ma. Napahiya tuloy yung tao.
Bakit? Wala naman akong sinabing hindi maganda ha. Nagsasabi lang ako ng totoo. Nako, kung alam ko lang sana na magiging taong bahay ang asawa mo, hindi na muna sana kayo nagpakasal. Hindi kita pinag-aral, Rose, para ikaw ang bumuhay sa mapapangasawa mo.
Ma, hindi naman habang buhay walang trabaho si Jacob, no? Marami din siyang ina-applyan. Malay niyo, isang araw matawagan na siya.
Alam mo, Rose, yan din ang iniisip ko eh. Nakapagtapos naman ng pag-aaral si Jacob, pero bakit hindi siya makapasok agad ng trabaho? Mataas naman ang kursong kinuha niya. May mali ba sa kanya? O may kulang?
Ma, hindi ko po masasagot ang tanong niyong yan. Anong alam ko?
Ay nako, ayoko nang sumakit ang ulo ko sa kakaisip dyan. Uuwi na ako, napadaan lang ako.
Teka, Ma, hindi ka na ba kakain dito?
Hindi na anak, sa susunod na lang, may pupuntahan pa kasi ako.
Kayo po ang bahala, Ma.
Sige na, tutuloy na ako. Magpahinga ka na rin ha.
Opo, Ma. Mahal, ayos ka lang ba? Pasensya ka na kay Mama, ah.
Ano ka ba, mahal? Ayos lang ako. Tama rin naman si mama eh. Pero ang problema lang, hindi porke taong bahay ako, eh tamad na ako sa paningin niya.
Intindihin mo na lang siya. Masyado kasi siyang sabik na magkaapo.
Yun na nga din iniisip ko, mahal. Kaya wag mo na lang akong intindihin.
Kaya mahal na mahal kita eh, dahil napakabait mo at napakahaba ng pasensya mo.
Alam mo kung gaano kita kamahal. Walang bagay na hindi ko kayang intindihin para sa'yo.
We, talaga? Kahit napipikon ka na kay Mama, hindi mo siya aawayin o sasagutin?
Oo, mahal. Dahil ayokong yun ang maging dahilan para mag-away tayo. Simula nang ikasal tayo, pinangako ko sa sarili ko na hindi tayo mag-aaway.
Hindi talaga ako nagkamali sa pagpapakasal ko sa'yo, Jacob.
Lalong wala akong pinagsisisihang pinakasalan kita. Kahit ilang beses pa akong sumbatan ng mama mo.
Mahal kita, Jacob.
Mahal na mahal din kita, Rose. Ay naku, buti na lang natuyo na lahat. Para minsanan na lang ang pagtutupi at pamamalansya mamayang gabi.
Ay naku, kapagpahinga na nga muna.
Anak nang, kita mo nga naman oh. Samantalang nagpapakahirap sa trabaho ang anak ko. Tapos itong taong to. Hoy, Jacob! Jacob!
Ayo pala ma, kanina pa po ba kayo?
Oo, kanina pa kita pinagmamasdan. At anong mga ito? Huwag mo sabihin hinihintay pa ng mga yan ang anak ko.
Naku ma, hindi po. Umidlip lang po ako saglit kasi napagod po ako.
Talagang ikaw na nandito lang sa loob ng bahay ang pagod. E paano naman ang anak ko?
Ma, Jacob, ano na naman yan?
Anak, ayos ka lang ba?
Mahal, ba't ang aga mo umuwi? May problema ba?
Oh, ang taas ng lagnat mo ah. Tara na sa loob at nang makapagpahinga ka na. Oh, ano pang tinatayo-tayo mo dyan? Ano bang ginagawa mo? Ba't nagkakasakit ka na, anak? Hindi ka naman na yata nagpapahinga.
Ma, hindi naman. Baka sa lamig lang po ng panahon ito.
Mahal, may gusto ka bang kainin? Pagluluto kita.
Mamaya na lang, mahal. Hindi pa ako gutom.
Basta kumain ka mamaya. Kailangan mong kumain para makainom ka ng gamot.
Kita mo nga naman, kahit taong bahay lang pala ang taong to, kahit papano, maasikaso sa anak ko. Baka naman nagpapanggap lang dahil nandito ako. Hay, ewan.
Ma, huwag ka na po mag-alala. Lagnat lang po to. Konting pahinga lang po.
Ito na nga bang sinasabi ko, Jacob eh. Kung may trabaho ka lang sana, eh di sana hindi napapagod ng sobra yung anak ko. Hindi ka ba naaawa sa anak ko? O kahit mahiya ka man lang sana? Ikaw na lalaki pa talaga ang taong bahay, imbis ng anak ko ang nandito.
Ma, ano ba? Ito na naman po ba tayo?
Itong asawa mo kasi, wala nang ibang alam gawin kundi maging taong bahay.
Ma, huwag niyo naman pong sabihin sa akin ng ganyan. Hindi naman po porke taong bahay na ako, eh tamad na ako at walang alam gawin. Nag-usap naman po kami ni Rose na habang naghihintay ako ng tawag sa mga pinag-applyan ko, ako muna ang gagawa ng mga gawaing bahay. Kaysa kumuha kami ng katulong na pasasahuran namin, pwede namang ako na lang muna. Sayang naman po kasi yung ipapasahod namin. Isa pa, kaya ko naman pong gawin ng mga trabaho dito sa bahay. Nung araw na nadatnan niyo po ako sa sala, kakatapos ko lang po maglinis ng buong bahay nun. At kanina pong nadatnan niyo akong nakaidlip sa sala, kakatapos ko lang pong kunin sa sampayan ng mga nilabhan ko kanina. Napagod po akong naglaba kaya nakaidlip ako. Ginagawa ko po lahat ng trabaho dito sa bahay araw-araw para pagdating ng asawa ko, kakain at magpapahinga na lang po siya.
Sabi ko naman po sa inyo, Ma. Ayaw niyo lang po kasi maniwala sa akin.
Hay nako, nagagalit pa rin ako dahil nagkakasakit ka na sa sobrang pagod. Kaya ikaw, Jacob, pag hindi bumuti ang pakiramdam ni Rose hanggang bukas, ipacheck up mo na siya sa doktor, ha?
Opo, ma.
O siya, sige. Aalis na ako.
Ma, saan ka pupunta?
Eh, saan pa nga ba? Eh, di uuwi na. Naghihintay rin kasi yung kapatid mo sa bahay. Sige na.
Mahal, pasensya ka na kay Mama, ah.
Ayos lang, mahal. Siya nga pala, may sasabihin pala ako sa'yo. Mahal, ako na yata ang pinakamasayang tao sa buong mundo.
Ay nako, ikaw talaga.
Ngayon, mas gaganahan na akong magtrabaho ng mabuti para mabilis tayong makaipon.
Oo na po, ikaw na po ang bahala.
Oh, mukhang masaya kayong dalawa. Anong meron?
Ma, sigurado kami, mas magiging masaya kayo.
Anong pakulo na naman ito, ha? Baka mamaya kabaliktaran ang mangyari. Matutuwa lang ako kung ang ibabalita nyo ay may trabaho na si Jacob para hindi naman siya taong bahay. Diba? Tama ako, Jacob?
Ma naman, di ba pinaliwanag ko naman sa inyo na kahit taong bahay lang ako, hindi lang naman ako nakatengga dito sa bahay.
Ma, wag naman po kayo ganyan. Ang totoo niyan,
Mahal, hindi ako natanggap sa ibang ina-applyan ko.
Eh, paano yan?
Pero tinawagan ako ng isang kumpanya at natanggap na daw ako. May trabaho na ako, mahal.
Talaga mahal? Mabuti naman kung ganun. Kaya may trabaho na po si Jacob, ma. Mag-uumpisa na po siya bukas.
May isa pa po kaming sasabihin sa inyo.
Ano yon?
Mahal.
Ma, ito po.
Totoo ba to? Magkakaapo na ako?
Opo, ma. Kaya po pala ako nahihilo at nilalagnat. Parte daw po yun ng paglilihi ko, sabi po ng doktor.
Magkakaupo na po kayo, ma. Kaya hindi na rin po ako magiging taong bahay. Kailangan ko na pong magdoble kayod para sa mag-ina ko. Mahal na mahal ko po sila.
Salamat sa Diyos. Pero paano si Rose? Hindi na dapat siya magtrabaho. Baka makasama sa kanila ng magiging apo ko pag napagod siya.
Huwag na po kayong mag-alala tungkol dyan, ma. Nag-usap na po kami ni Jacob.
Oo nga po. Bukas na bukas, sasamahan ko siyang magpasa ng resignation letter para dito na lang po siya sa bahay.
Mabuti naman kung ganon. Jacob, iho, pasensya ka na sa mga nasabi kong hindi maganda sa'yo, ha? Pasensya ka na kung tinawag kitang tamad dahil taong bahay ka lang. Mali pala ako. Ang hindi ko alam, kahit taong bahay ka lang, eh, napapagod ka rin pala dahil ikaw ang gumagawa ng lahat ng trabaho dito sa bahay. Pasensya ka na talaga, ha?
Ngayon alam mo na, ma, na hindi lahat ng taong bahay ay tamad.
Oh, ano pang hinihintay natin? Mag-celebrate na tayo! Magiging tatay na ako! Yes! Magiging lola ka!